Maliit na bagay na papasaya. Kumusta? Alam mo ba ang kahit maliit na bagay, ang ibigay mo sa akin ay masaya na ako. Malaking bagay para sa akin na napapasaya mo ako kahit sa maliit na bagay na binigay mo. Binigay mo ng bukal sa loob mo. At higit sa lahat, masaya ako para doon. At tutumbasan ko rin yon na binigay mong halaga. Tayo mga Pilipino ay sanay sa ganitong gawain, lalo't lalo na kapag magpapasko. Tuwang-tuwa tayo pag nakakatanggap tayo ng regalo mula sa ibang tao. Pakiramdam natin ay nanalo na rin tayo sa loto. Isa sa pinakamahalagang bagay, pagbibigayan.
Ang lalo
Lalo ngayong Kapaskuhan. Tuwang-tuwa ang bawat isa, lalong-lalo na kapag nakakatanggap ng biyaya galing sa iba. Eh ano pa kaya kung galing sa pamilya mo? Malamang limpak-limpak ang tuwa mo. Alam mo yung pakiramdam na nasorpresa ka? Ramdam mo ba ang pakiramdam ng masaya? Masayang makatanggap ng regalo at masaya rin ang masorpresa. Tanda ko pa nung bata ako, huling regalo ko is nanggaling pa sa ibang tao. At syempre, tuwang-tuwa ako at galak na galak nung pamilya ko na ang nagregalo sa akin. Sino bang tao ang ayaw makatanggap ng regalo? Wala naman, di ba? Kahit si Batman, Spider-Man at kahit si Darna, pag nakatanggap ng regalo ay matutuwa din. Alam mo yung pakiramdam na ayaw mong lumain ang mga bagay na ibinigay niya? Parang tipong gusto mong ipalaminate na lang. At yun pa ang gusto mong pinakaaalagaan kaysa sa mga bagay na binili mo. Pero ibang usapan pag binili mo dahil yun ay regalo mo para sa sarili mo. Ayun naman ay yung bagay na napakamahal para sa'yo. At tuwang-tuwa ka dahil na-achieve mo. Pagod at pawis para nabili mo yung bagay na yun. Napakahalaga sa'yo. At mapapakinabangan mo. Hindi naman dahil sa materialistic ka. Binili mo yung bagay na yun dahil kailangan mo. At syempre, pag-iipunan mo. Nakakatuwa lang isipin talaga. Sa panahon ngayon, kahit napakamahal ng bilihin, nagagawan pa rin natin ng paraan ang mga bagay na dapat hindi naman natin pag-aksayahan ng panahon. Katulad na lang ng mga maling balita sa tao. Hindi na lang natin aksayahin ang panahon natin para sa pagtatrabaho. At pinakahigit sa lahat, idadagdag ko lang yung kahit galing sa'yo yung bagay na natanggap ko, may pagmamalaki sa sarili mo na nabigyan mo yung tao, dapat bukal sa puso mo. Alisin natin yung pag-iisip ng mga ganun. At ngayon nga ay buwan ng pagbibigayan, maging masaya lang tayo. Mga katropa, thank you for watching.